Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang naging reklamo ng Los Angeles Lakers sa mga N B A referee at ang naibalitang trade para makuha ng Barangay Ginebra para makuha nila sa isang trade si Mikey Williams. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang reklamo ng Los Angeles Lakers sa mga N B A referee. Sa pagtatapos nga ng naging laro ng napakainit na laro ng Lakers at Miami Heat noong nakaraang araw, ay hindi na nga napigilan pa ni LeBron James na magreklamo sa mga referee ng kanilang laro. Sa katunayan, ayon pa nga sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, bagamat man nga pinagpapatuloy pa rin niya ang pagsasalaksak niya sa ilalim ng basket, ay hindi pa rin nga siya nakakasungkit man lang ng foul sa kanilang mga laro. Napaka-inconsistent rin naman nga ng mga natatanggap niyang paliwanag mula sa mga referee na siyang ikinaiinisan niya ngayon. Ayon pa nga sa kanyang head coach na si Darvin Ham, napaka-inconsistent nga daw ng mga tawag ng mga referee sa kanilang naging laro. Gayong kahit man nga ilang beses natamaan sa mukha si LeBron James, ay nagkaroon lamang nga ito ng apat na free throw attempts. Bukod rin nga dyan, isa rin naman nga sa mga rason bakit eject si D'Angelo Russell sa kanilang mga laro dahil sa hindi magagandang tawag sa kanila ng mga referee. Kaya mukhang sinisisi na nga ng Lakers ang mga ito sa kanilang pagkatalo. Sa ibang balita naman, patungkol sa naibalitang trade para makuha ng Barangay Ginebra para makuha nila sa isang trade si Mikey Williams. Naibalita na rin naman nga noong nakaraang araw na isa sa mga players na posibleng makuha ng Barangay Ginebra sa isang trade ay walang iba kundi si Mikey Williams na hanggang ngayon ay problemado pa rin sa kanyang sweldo sa Talk and Text. Kaya inaasahan na nga na either magiging isa na nga siyang ganap na unrestricted free agent o di kaya'y ititrade na lamang siya ng Talk and Text papunta sa ibang kupunan sa lalong madaling panahon. At base nga sa pinakahuling inilabas na balita, posible nga daw pong gamitin ng Barangay Ginebra ang kanilang mga players na sina Stanley Pringle at Jeremiah Gray bilang trade offer upang makuha nila si Mikey Williams mula sa Talk and Text na gusto rin naman nga daw pong makagawa ng trade gayong matagal na nga nilang balak na masolusyonan na ang kanilang drama at problema sa kanilang point guard. Kaya kapag nakahanap nga sila ng mas magandang offer ngayon, ay sigurado ngang ititrade na agad nila si Mikey Williams sa Ginebra man yan o di kaya sa ibang kupunan.